You know, good afternoon. You know, good afternoon guys. Update tayo sa manok natin. Ayan oh, nagpurga ako ngayon. Kasi mukhang mabubulati sila eh. Ayun, pinurga natin sila. Ayan, si Brando. Brando! Yung mga anak ni Brando oh. Ang laki na. Yung isa nakatali na. Oo, di ba? Nagpurga tayo ngayon mga kastoy kasi ano, mukhang mabubulati na. Oh, update update sa farm mga kastoy. Ito yung 7 times winner natin. Yan oh. Oh, tingnan mo tindig oh. Baldado na yan, 7 times winner mga kastoy. Update tayo sa farm natin, sa mini farm natin. Nagpurga tayo ngayon. Tapos ito yung mga ano natin, mga babae natin oh. Yan oh. Ayan yung mga tigti 3 months natin. Kaso yung isa medyo tinamaan ng ano, may sipon. Ginamot agad natin. Siyempre sayang to. Isa pa naman sa pinakamaganda to. Oh, yung blue legs natin. Ayan. Update tayo sa farm. Lahat tayo pinurga natin sila. Ito pa yung isa oh. Yan, sisigla. Yung isa lang yung nagkatinamaan ng sipon. Siguro sa panahon din. Ito yung sinasalang natin sa ano, sa talisayin natin. Yan. Ito yung isa natin broodcock. Si Delphine. Yan. Yung mga, buti pa si Delphine, madaming asawa eh oh. Ayan oh, si Delphine mga asawa. <laughs> Yan yung broodcock natin. Ano yan? Ayan, tokless natin. Tokless line natin. Ayan oh. Sana makapagpalabas ng magandang lahi mga kastoy para one time big time sa breed natin kung sakaling papalarin tayo. Yan. Ayun yung mini farm natin. So far malinis pa rin hanggang ngayon. Mini-maintain na natin yung kalinisan. Yan o. Diba? Paayos po ng farm natin mga kastoy. Oh. Sana pag ano, marami pa tayong mapalahi, baka maswerte yan, mapapuno natin ng manok yung farm natin. Napaka-presko rito mga kastoy. Oh, di ba? Presko, nakaka-relax. Pag nasa probinsya talaga, nakaka-relax. Tapos pag wala kang trabaho, di ba? Nakaka-relax mga kastoy.
O, di ba? So, yun lang po yung update natin sa mga panabong natin na manok. Sana po ay mag-subscribe kayo, mag-follow na din kayo, and like para po ano natin sa ating mini farm, ha? Maraming maraming po salamat. Bye.